Two, three, action. Sige, patupukin. Hey, baba!
Ito yung update sa ngayon. Parang hindi ako makapaniwala na parang may napapansin kasi ako kanina na arko. Akala ko ano, may kalayuan pa pero tignan niyo to. Napapansin niyo ba yung arkong yon? Kaya naman pala, dito din lang pala sa ano, sa may boundary ng ano, boundary ng probinsya ng Nueva Ecija at ng Bulacan. Meron din pa palang ano dito, mga mabibilihan ng mga ano, mga chicharon. So, ibig sabihin, ayun o, may pala dun, district boundary. Doon. So sa ngayon, palabas na ako na ano, probinsya ng Bulacan. Pasok naman tayo sa probinsya ng Nueva Ecija. Tingnan nyo dito sa may mga gilid-gilid, may mga nagtitinda pa ng ano dito, mga chicharon. Yan. So hindi lang dun sa may boundary ng bayan ng San Ildefonso and San Miguel na meron tindahan. Meron din pala rito. Ito mismo. Mga yan. Galing. Parang na paniwala, Nueva Ecija na yung ano, papasukin ko. So, ito lang naman yung update. On the way to bayan na ako ng Gapan. Ito lang wala. Gapan City ng probinsya ng Nueva Ecija. Yan. Okay. Meron lang kasi akong napagtanto. At ito din, na-discover ko din. Nung bata ako, ang alam ko lang na city ng Nueva Ecija ay ang San Jose City at saka yung Cabanatuan City. Yan. At ang alam ko din na parang provincial capital ng Nueva Ecija ay yung ano, yung Cabanatuan.
Sa totoo lang ang Nueva Ecija, tingnan nyo to. Yan. Malawak ang taniman nila dito ng palay. Sobrang lawak. Hindi lang yan marami pang mga lugar dito sa Nueva Ecija. Makikita mo, sobrang lawak ng taniman ng palay. Kaya nga ito yung tinatawag dito sa probinsya na ng Nueva Ecija na Rice Field Capital of the Philippines. Hindi po ako nagkakamali ah. Paki-correct nyo na lang po kung mali po ako sa nabanggit ko. So tingnan nyo, ganda ng palayan nila rito. Yan o. Malapit na naman anihan dito eh. Ngayon, balik tayo dun sa mga city. Pasensya na kung may nakakasabay tayo sa motor. Pero tutuloy lang natin ito para magbahagi ako sa mga yan. Balik tayo sa mga cities na yan. E bale, nung unang beses namin tinakbo to ng kaibigan ko, doon ko na-discover na ang provincial capital pala ng yan, pasensya na, napuwi yung mata ko. Doon pala namin na-discover nung unang takbo namin dito na ang provincial capital ng Nueva Ecija is Palayan City. Yan, totoo yan na Palayan City. Papakita ko sa inyo na yun talaga ang provincial capital ng Palayan, ng Nueva Ecija, ang Palayan City. Madadaanan ko yan at ipapakita ko sa inyo ang kanilang provincial capital. At itong bagong tuklas ko ngayon, natuklasan ko rin na meron pa pala isang city ang Nueva Ecija. Ito yung Gapan City. So ibig sabihin, apat yung city dito sa Nueva Ecija. Pero take note po sa lahat po ng mga taga Nueva Ecija. Paki-mention pa nga po kung meron pa pong city dito sa Nueva Ecija na hindi ko pa alam or something na hindi ko pa napasyalan dito. Paki-mention lang po sa lahat po ng mga taga Nueva Ecija or sa mga nakakaalam. Yan. So, yun na naman yung bagong natutunan ko. At ganun din natutunan nyo din. Yan, ha.
Na apat ang city dito sa Nueva Ecija. Yan yung Gapan, San Jose, Cabanatuan, at ang kanilang provincial capital na Palayan City. Yan, apat na yan. Kaya naman, yan ang maganda kapag ikaw ay nag-explore. Kasi meron mga bagay-bagay na natutuklasan, nakikita, nadidiskubre, mga ganyang klaseng bagay. Kita mo at least kahit papaano, kahit na saan-saan ka napapadpad, meron at meron kang natututunan at meron at meron ding nadadagdag sa iyong kaalaman. Kaya naman, sa lahat po ng mga mahilig din pong maggala-gala, kahit papaano, lakad-lakad din po kayo kahit medyo may kalayuan yan. Kasi marami po kayong matututunan. At yan lang po yung mga karagdagang updates sa ngayon. And di ko alam kung kaya kong marating ang Cabanatuan City sa ngayon. Pero last, ilan na kaya? Last 9 kilometers nasa ako na ako, nasa Gapan City na ako. So dalawang city pala yung dadaanan ko, no? Gapan City tsaka Cabanatuan. Yun. Yan, hoping na marating ko yung mga yan at this moment. And at ang oras is 3 PM exactly 3 PM ng hapon. Kaya na mamaya na lang ulit ako mag-update and yun, kita-kits ulit mamaya.